Maaga ngang dumating yung ahente ko nga ng sigarilyo ng Mighty. Bale sabi nga nila, meron nga silang parapol ngayon sa Mighty. Nung umalis nga sila, meron silang iniwan dito na box na dito daw ilalagay yung kahangan ng sigarilyo. Kaya nga nang pagkaalis nila, dali-dali kong tinignan kung ano nga ba yung box na iniwan nila. At dito ko nga nakita na meron palang parapol na milyon, guys. So kagad-agad kong naisip na meron palang kong nakatagong mga Mighty na kaha. At buti na lang guys, ang dami kong mga naipon na kahanga ng Mighty. Sa sobrang excited ko guys, kinuha ko na nga. At charan! O, di ba? Ang dami nga. O, sigurado ako na mananalo ng million guys. Woo! Charot lang. Sa sobrang laki nga ng Pangasinan ay malabo nga na manalo nga ako nga ng milyon. Syempre kahit ganun, itatry pa rin natin, di ba? Sa one hundred percent nga, siguro nasa two percent lang siguro ang pagkakapanalo ko guys. Syempre kahit na ganun, itatry pa rin natin guys. Wala naman sigurong masama kung itatry natin, di ba? So ayan na nga yung mga kaha ko nga ng sigarilyo ng mga naipon ko guys. Buti na lang at nag-iipon talaga ako ng mga kaha-kaha. Tignan nyo nga guys, sa sobrang tagal na nga nabubulok na talaga yung mga kaha, my God. Pero kahit na nabubulok na yung mga guys, malay mo yan ang maswerte guys. Milyonarya na ako sakali. Ay, charot lang. Bale halo-halo nga yung mga kaha nga na naipon ko guys. Bale dalawa nga yung ahente ko guys. Yun ay, yung isa is G T I, yun ay yung Mighty. At saka yung isa naman yung Marlboro. Bale ang magpaparapol guys ay yung G T I company at yun ay yung Mighty. Bale pinilian ko na lang nga dyan kung asan yung mga Mighty dyan at asan yung mga hindi kasali dyan at tatanggalin ko na nga dahil pa. Bale tatago ko to guys kasi baka mamaya sila din naman yung magkakaroon nga ng raffle. O diba, magagamit ko ulit sila. Mm. Pagkatapos ko nga napila nito guys, aba meron pa palang isang supot na kailangan kong pilian. Aba, nasa one hundred percent na yata, baka ako na ang manalo ng million guys. Aba, ang swerte. Aba, syempre kailangan think positive tayo guys. Kahit na malabo tayong manalo, syempre isipin mo pa ng panalo tayo. Biruin mo sixteen na ang mananalo ng one million pesos.
So nice.
O tignan mo, sa sobrang saya ko, naging milyonarya na agad ako. Biruin mo, kahapon lang yan, pero ang nasa isip ko is pera. Pagkatapos ko nga napilian yan guys, ang gagawin naman natin is guguntingin nga natin para mga makun. Hmm, ayusin mo ha. Hmm. Di pa lang ako nanalo pero tignan mo, nauutal-utal na ako guys. Bale, ang second step dyan guys, kailangan natin gupitin nga para nga makasulat tayo doon sa loob nga ng kaha. O ayan, okay na sa'yo? Pagkatapos nga natin guntingin yan mamaya, eh, kailangan natin sulatan nga doon sa loob. Aba, ang dami namang proseso niyan. Aba naman syempre, milyon ang usapan, di ba? Aba, ineng, paano ka mananalo kung hindi mo ilalagay mga contact details mo? Sige nga. Ano yun? Basta ka na lang mananalo? Oh, congratulations, Renafe! Hmm? Siyempre lahat ng mga bagay-bagay kailangan mo paghirapan bago mo makuha yung inaasam-asam mong milyon. Oo, ganun yun. Tapos dito guys, meron nga ako nakitang kahanga ng sigarilyo na punong-puno pa ng laman. My God! Nalugi na naman si Inday. Siguro mga tatlo lang siguro yung mga nabawas dito. My God, sakit. Hindi ko nga alam kung bakit ka naisama ito doon sa mga walang laman. Ang mahal pa naman ng isang piraso noon, eight pesos. O diba, ay times mo yun sa seventeen. So ayun nga, nalugi na naman ako. Pero okay lang guys, malamang makuha ko yung one million. O diba, kahit na malugi na, at least nakuha ko pa yung one million. Agoy, puro one million na lang yung nasa isip ko. Alalahanin mo, huwag kang umasa sa swerte. Magtrabaho ka, ha? Hindi tayo anak ng kontraktor, ha? Alalahanin mo.
So ayan guys, habang nagugupit ako, meron na naman nga ako nakitang isang sigarilyo, aba. Ayos. At least ito isa lang, kumpara kanina seventeen na piraso. Ito'y tinatapon na lang na hindi tinitignan kung meron ang laman o wala. By the way, sabi ko nga okay lang yan, basta ako makakuha ng one million. Di ba? Million na naman. So guys, tapos na nga ako ditong maggupit and next naman is na gagawin nga natin, iaayos nga natin to at susulatan natin ng details. Aba, akala mo tapos na dyan? Hindi pa. Mas mahirap to magsulat. Gusto mo yan, te, kaya yan. Hmm, gusto mo ng milyon, di ba? Siyempre, kailangan din natin punasan to guys dahil ngayong iba, nagkaroon na nga siya ng lumot. Aba, hindi naman to basa. Siyempre, baka mamaya yun ang mabubunot tapos makita nila, yak, ang dugyot. So guys, ito na nga yung lahat ng aking nagupit, di ba? Ang dami. Sabi ko sa inyo, ako na nga mananalo ng one million. Ngayon, dadako na naman tayo sa third step. Yun ay isulat ang ating contact details. Ang ilalagay lang naman natin ito is yung name, address, uh, birthday, contact numbers, at saka syempre hindi natin kakalimutan yung signature. Kahit sino naman dito ay pwede ngang sumali basta eighteen and above. Kaya kung gusto mo din manalo ng isang milyon, pumunta na sa pinakamalapit na tindahan sa inyong lugar. Gayahin mo na nga lang kung ano yung mga ginawa ko dyan sa video. Basta wag mong kalimutan ilagay yung iyong pangalan, address, birthday, contact numbers, at saka yung signature. Kaya ano pang hinihintay mo guys? Punta ka na sa pinakamalapit na tindahan sa inyong lugar at maghulog ka na rin ng iyong entry. Malay mo sa sixteen winners na mananalo ng one million is dalawa tayo, di ba? Maghati tayo? Ha? Tag one million? Ganun. Wala namang masama kung susubukan natin guys. Basta lagi kong sinasabi sa inyo na huwag iasa sa swerte ang lahat. Wala namang masama kung naghahangad kang manalo dito guys. Kung ibigay man ito ng Panginoon sa atin, aba, magpasalamat na lang tayo at binigyan tayo ng pagkakataon para maging successful sa buhay. Successful! Bali, mare-marami nga itong susulatan ko kaya sobrang sakit ng kamay ko. Aray ah. Pero gano'n man kahirap, titiisin ko para lang sa'yo. one M. Ay, agoy! Mukhang pera. Siyempre, one M na yun. Ano ka ba? Sa totoo lang guys, sobrang ngalay na ngayong kamay ko dyan, kakasulat ng pangalan ko. Feeling ko artista na ako, te. Ah! Artista agad, hindi ba pwedeng ambisyosa lang? Hmm? Sakit nun. Ambisyosa na kung ambisyosa. Basta pag nanalo ako, hindi kita bibigyan. Hmm. Huy, wag ganun. Bad sign yan. Ha? Bad sign? Medyo malapit-lapit na nga ako dyan matapos. At tignan mo nga, sobrang ngalay na ako dyan. Kaya tignan mo, pa-stretch-stretch pa. Hindi lang kasi ako nasanay dahil hindi na nga ako nag-aaral, guys. Aba, mare, may paganyan-ganyan ka pa. Akala mo naman kung athletic ka. Balita na nga guys yung mga nasulatan ko, diba? Sobrang ang dami at meron pa nga akong susulatin dyan. Hindi pa dyan nagtatapos, meron pa guys, pero ito na yata yung pinakalas. O diba, may paklap-klap ka pa. Tuwang-tuwa ako dyan guys kasi nga, ay sa wakas, tatapos din. Bale, ang isusunod natin gagawin guys ay ihulog na nga natin itong mga sinulat ko dun sa box na iniwan nila. Sa wakas guys, tapos na nga tayo and handa na akong ihulog ito sa box ng Mighty. For the win, go, go, go! So guys, maghuhulog na nga tayo dito sa box na iniwan nila at tignan nyo naman kung gaano karami yung ihuhulog natin. Dito natin siya ihuhulog guys, tignan nyo, yung butas na yan, diyan natin ihuhulog. At saka ito yung mga pwedeng mapanalunan. sixteen winners of one million, sixteen winners of one hundred thousand, sixteen winners of motorbikes. Eh napakarami pa guys.
Oh, wow!
So posible naman kung hindi tayo mananalo dyan kahit isa lang, di ba? Habang naguhulog nga ako dyan, iniisip ko na kung ano yung mga pwede ko mapanalunan. Aba, advance. Habang hinuhulog ko nga dyan, so nasabayan ko na nga lang ng panalangin. Panalangin. Kumanta pa nga. Mamaya imbis na manalo, walay. Nasuma tuloy sa kanta mo, be. Pero sa totoo lang guys, sobrang saya ko nga dahil nga magkakaroon nga tayo ng entry. Sabi ko nga sa sarili ko, manalo man o matalo, at least sinubukan ko, di ba? Dahil sa sobrang lawak nga ng Pangasinan, malabo talaga na manalo ako. Pero ganun pa man, kung sakali man manalo ako guys, huwag kayo mag-alala dahil isi-share natin sa inyo. And sobrang na lang ako natawa dito guys kasi nagpapakahirap ako dun sa maliit na butas, eh pwede palang buksan. Kaya yan, binuksan ko na lang, tapos hinulog ko na nga lang dyan, isa-isa, o di ba? Ang saya. Kaya kayo guys, kung merong malapit na tindahan dyan sa inyo, gayahin nyo na lang yung mga step na ginawa ko tapos ihulog nyo na lang doon sa pinakamalapit na tindahan dyan sa inyo. Malay nyo pala, isa pala kayo sa swerte na mananalo. Kaya ano pang mga ginagawa nyo dyan? Magsisulat na kayo at ihulog ng entry nyo. Wala nang masama kung susubukan nyo guys. So ayun na nga guys, naihulog ko na nga lahat ng aking mga entry. Hintayin na lang natin yung araw nga ng draw, baka sakali nga mabunot yung pangalan ko. At kung sakaling ibigay yun sa akin, huwag kayong mag-alala guys dahil isi-share natin yan sa inyo. Kaya hanggang dito na lang guys. Sana palarin tayo. Thank you for watching. Bye!